So, welcome to my vlog, guys. So, nandito kami ngayon sa bahay namin, no? Tignan mo, guys. Maraming gano, guys. Hindi kayo kami nanag nanagat, guys. So, yeah. ngayon, guys, may may kasag nito, guys. Yeah. Ang ang gamitin ko na ano, guys. Suka, so, guys. Itong tanduway, guys. Masaya <laughs> sa suka. So, Sakit tanduway, guys. Tanduway. Tignan nila na. Tanduway yung gamit ko, guys. Oh. Tanduway. At saka royal, guys mas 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 mabuti yung may royal guys para mata may samis ba yung ano natin gilawin, ba so tingnan nyo guys hmm. ha oh oh mm, mm. ah, ito pang cook guys oh oh meron pang cook guys tatlong dis tatlong ano na guys ha ha kaya halo natin ba na para susan so, sa kung oh. tingnan mo guys Amam, um um so ito yung, anong, ano guys kasag, ba mune hmm. kasar guys Atone, anong, guys itu ko itu dito guys mga ba Ha? Niyo kita mm. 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 Me, guys mm. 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 <laughs> <laughs> yeah, guys. ada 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 Pak,